Buddy, viral na naman ngayon. Nakuha na sa C C T V ang apat na kalalakihan. Pinasok ang mag-asawa at may kinuha. So magnanakaw ito mga to. Panoorin natin. Hmm, may mga shotgun ah. Grabe, walang awa. Hmm, pinalo-palo pa yung lalaki. Tinutukan pa ng shotgun oh. So walang nagawa yung mag-asawa dito dahil nga may mga armas at dalawang shotgun yung hawak. Sabi pa nga ng magnanakaw, isang bala ka lang. So hinampas-hampas ng shotgun yung lalaki. Walang magawa yung lalaki kundi magtakip na lang ng mukha. So delikado din naman to pag nilabanan mo sila kasi nga di baril. So yung babae nakatakip na lang ng kumot kasi natatakot. So panoorin lang natin guys hanggang sa matapos. Nagmamakaawa na dito yung lalaki, ayaw pa rin siya tigilan, pinalo-palo pa siya ng baril. Eh meron na nga nakuha. Ayaw na lang umalis kung meron na silang nakuha, hindi pa makontento. So panoorin lang natin guys. Yung babae, hindi na rin makagalaw kasi sa sobrang nervyos. Takot na takot yung babae. So ayun, nakaupo na yung lalaki at tinampas-hampas pa rin at yun, pinasok na yata sa loob. So yung babae na lang naiwan sa kwarto. Wala na nga sila makuha. Naghanap pa talaga na meron sila makuha. Kawawa naman. Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-follow and share. Maraming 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 salamat, guys.